Ako sa handaan nila. Wow, ang sarap ng mga handa nila, oh.
Iinom ako.
Kami na lang dalawa kakain nito. Salamat sa pag-prepare ni Lani at saka ni Jean Gallardo. Ayan, mga kasama ng mga gwapa nila.
Tumulong kami.
Ay, tumulong pala sila. Ako lang wala. Kakain lang ako. Oh, ayan.
Gallardo, si Gina nga ano?
Oh, si Gina pala.
Si Gina nagluto.
Ayan, ang kusinera, labandera.
Pumunta kaya kanina umaga.
Madaling araw. Oo nga.
Bilang.
Taga-bilang lahat. Yan, yan sila. Oh.
Bababa na ako.
Ako, kararating ko lang.
Salamat, Gina.
Kakain ko.
Handa.
Uy, sarap pagkain niyo.
Uy, may kanin pa doon sa kaldero. Ayun pala ang kanin. Kumain ka dyan.
Hindi, pinatay ko nga yung kalan ko eh.
Kamote yan, mama.
Hindi pa naluto ang lugaw.
Kala ko kamote.
Iuwi ko muna to. Magluto muna ako.
Ano yan?
Wala,
Hindi, wala pala kayong tulog.
Si Dora,
Wala pa kayong tulog. Pumunta ka doon sa Divisoria. Ah, saan ba yun?
Balintawak.
Balintawak? Oh, si Gina Luoy kayo. Nangumpra sa Balintawak. Para maghanda lang ng pista. Pero kumakain na kami dito. Para mga ari ng bahay wala dito. Thank you.
Sa akin, pinalamig ko yung salad ko eh.
Nasaan na? Kaya!
Tikman mo ito, Tilinda, masarap.
Ano yan? Oh? Anong tawag nito? Macaroni salad? Ah, hindi. Gulay. Anong tawag yan? Yan, pista ng Libtong. New Year. Ah, New Year, pista talaga.
Pista.
Na pista ng Libtong. Sarap ng salad. Nakaabot pa ko sa front sila. Ako na lang isa kakain.
Ay, huli ka eh.
Tagal-tagal mo ba?
Kakain ako mag-isa.
Isa mo na dyan.
Mahina pa man kumakain, walang ngipin eh.
Hiya. Huwag mo na yan, huwag ka na mahiya sa hipon na nag-iisa ha.
Kinain ko na ng isa eh. Ano?
<laughs> Nag-iisa na lang yan. Hiya.
Dami niyong ulam.
Ay, mo ito, huwag mo masakit ha.
May bisita nga eh. May bisita pa ba kayo?
Mamaya. Yes, mamaya.
Mamaya?
Ewo pala nung
Ano. May gin kami dun, oh. Happy Fiesta.
Happy Fiesta and Happy New Year. Fiesta ng Libtong, January 7, 2025.
Pa oh, nag-iisang hipon na lang kunin mo.
Wag mo na, kaya maanang pa ako. Isa lang kinain ko nga eh.
Yung ribs ni ate.
Kunti na lang ito. Isda na ha.
Ayun oh.
Then,
Puro naman yan yun. Sa Roman. Puro naman yan ano. Puro naman dahon.